Lumalangoy sa baha. Guys, itong motor nila at talagang legit na pwede mong ilusong sa baha, sir, no? Kahit malakas ang ulan, wala kang puproblemahin.
Yes po. Yes po. Yes po. Kahit sunugin po, no effect po yan. Ayun po. Trinay po namin na last time, sinunog. Parang wala lang.
Yon, what's up guys? Uh, welcome back sa ating channel dito sa Pareng Charles. At uh, for today's video, meron tayong nakita na ebike dito along uh, Frisco. Sa mga familiar dyan dito sa bandang Frisco. Katapat lang niya dito sa may uh, Red Ribbon at uh, malapit sa Jollibee, guys. Ngayon kasama natin si Sir Melvin. At uh, ito guys, uh, yung model ng ebike nila bagong-bago. One month pa lang nare-release as per their team. At uh, interviewin natin sila. At actually nakausap ko na sila at uh, ang ganda ng mga specs, na impress ako sa kanya para sa isang ebike. At uh, abangan nyo yung consumption nito guys. Sobrang tipid pala ng mga ganitong ebike na lumalabas ngayon, no? Unang question ko po sa inyo sir, ano po bang model ito? Ano pong pangalan? At uh, ano po sa tingin nyo yung mga parang uh, best na features niya na may offer sa ating uh, mga daily commuter or riders po?
Um, si Epoch po ay Yadea. Ep- Yadea Epoch. Siya po ay gawang Vietnam. forty percent po sa kanya ay Honda at Yamaha sa parts po. Kaya po, kung mapapansin niyo po, ang lahat ng futuristic at looking niya ay goods. Car paint na po ang gamit natin dito, L E D.
L E D na rin.
Yes po. At saka yung shock, hindi po tinipid dahil po hydraulic, telescopic. May disc brake, harap likod po.
Harap likod, disc brake na rin.
Yes po. Dito po sa panel, ang panel po natin ay nakasil po yan. Ibig sabihin po, kahit maulanan, ilusong sa baha, goods na goods po yan. No, no damage, wala mo po maging problema. At saka naka-oil tank na po yan.
Ah, naka-oil tank na rin sa brake braking system.
Hara, yes po. Yes po, naka-caliper. May hazard. Ayan po, kung makikita nyo po, may, may hazard po siya.
Hmm, ganda ng naka-L E D na rin to sir, no?
Looks. Yes sir, yes sir.
Lahat ng ilaw, no?
Yes sir. May mode na one and two. Headlight, and then low beam at saka high beam. Malakas na po siya. So yung kaya niyang i-, ano ng high beam, mga fifty meters layo. At saka mayroon siyang cruise control. Any set speed limit, kayang iset natin.
Ayun yung nagulat pala ako sa kanya sir kanina, no, nung pinaliwanag sa akin.
Yes sir. Opo.
Kasi uh, as per yung kasama niyo po, may cruise control na rin siya, no?
Yes po.
So, ibig sabihin, para ka talagang naka, ano dito, yung motor talaga, no, na hybrid.
Yes po. Hybrid. Um, sa cruise control po, ang meron lang ang mga big bike na scooter.
Yun nga eh. Kaya nga.
Exciting, mga ganon. Kymco.
Kasi syempre pag ebike, ang tanong kaagad ng mga viewers natin, Paano po ang ano niyan? Gaano kalayo ang matatakbo ko dyan sa isang full charge? Gaano katagal ko siya i-charge? At paano naman po yung electricity consumption niyan sa isang full charge? Kung baka pwede nyo po silang bigyan ng estimate.
Uunahin ko po, sa top speed po niya ay kayang mag-beat ng seventy-five kilometers per hour. Long range na po yung ano niya, mahigit one hundred twenty kilometers.
one hundred twenty kilometers sa isang full charge na po yun.
Yes po. Yes po, one way full charge. Manila hanggang Pampanga.
Oh, grabe, grabe guys.
Yes po, ganun po kalayo. Pag pinull charge mo lang po siya, eight hours lang po. six to, six hours to eight hours, ang konsumo lang sa kuryente ay fifteen pesos.
eight hours. fifteen pesos.
Yes po.
Isang full charge na po yun.
Full charge. Yes po.
Grabe guys, no? fifteen pesos nung una. Hindi, pinaulit-ulit ko pa to sa kanila kanina kasi hindi ako makapaniwala, isang full charge ng motor guys, sa motor na ebike ay fifteen pesos lang.
Yes po.
Kumpara mo sa, although matitipid naman yung mga F I natin na motor, pero iba pa rin yung tipid nito.
Yes po.
Pagdating naman sir sa mga ano, ah, syempre ang takot ng viewers natin is yung mga ulan, baha. So ano namang panlaban ni Yadea dun?
Uh, si Yadea po, uh, doon po kami nag-focus sa pagiging water resistant. Ang gamit po namin battery ay graphene po. Ibig sabihin ng graphene ay composite cold and heat resistant alloy electrodes ang gamit. Carbon po yung mga gamit natin dito na plate. Hindi basta-basta.
So ibig sabihin po sa mga tubig, ganyan, sa mga basa-basa, hindi siya maselan or talagang hmm, ah, walang mga ano siya, safe siya sa mga ground.
Apo. Hindi po. Ungradable po. Walang ground mangyayari at short circuit. Yan po. Yes po. Opo. Doon po siya naka-focus yung battery na to. Mga wiring, sobrang tibay. Kahit sunugin po, no effect po yan. Ayun po. Trinay po namin na last time, sinunog. Parang wala lang.
Hmm.
Makapal po siya. Lahat ng, yes po, fire and heat resistant.
Ano rin siya, fire resistant, parang gano'n. Ah, so talagang nag-focus din kayo, hindi lang sa look, sa performance, pati sa safety na rin.
Kaya, yes, yes po. Yes po. Loob, labas po.
Oo, kasi pagdating naman sa looks po, ano po yung mga ano nito, mga available colors niyo, sir?
Um, meron po tayong goldie gray at saka gloss black.
Ah, so may tatlong variant po ng kulay.
Yes po. Yes po. Tatlong variant po ang mga natin. Tsaka itong white.
Meron na rin siyang daytime running light, guys.
Yes po.
Napaka-pogi. Tapos yung pangalan dito and then yung, ito yung logo ni Yadea.
Yes po, logo. Ni Yadea po.
Pagdating naman sa kanyang upuan, ano yung mga kasya dito at uh, ano bang material to.
Yes po. Apo.
Tsaka alam ko may freebies kayo sir no, sa mga dito sa unit na to.
Yes po, yes po.
So, sige.
Ah, uh, ito po si Yadea Epoc. Ang uh, upuan niya po ay anti-scratch.
Oh, ganda nga ng quality.
Kung sabihin naman nila ay anti-pusa.
Kahit silin yan, parang wala lang.
Grabe, no?
Leather. At ang mayroon po siyang sandalan. Same din ng quality sa upuan at saka sandalan. So ang loob po natin ay kaya na po ng modular helmet. Kasyang-kasya.
Ah, oo nga, no, malalim pala ito, sir, no?
Full face. Malalim po ito. Yes po.
Grabe, no? Halos kalahati ng braso ko. Kasya.
Yes po.
Tapos malapad, no?
Yes po. Hindi po tinipid.
So, kasya dito mga modular na...
Yes po, full face. Kasyang-kasya. Tapos dito naman po, pwedeng palitan ng bracket. Yung sinasabi natin kanina, freebies.
Sige, sir. Sige, sir, pakita nga natin sa kanila ano yung parang pre- previous nito.
Ito po, ang freebies.
Ayun, no? Grabe.
Bracket pa lang, panalo na. <laughs>
Oo, may kasama ng bracket, guys.
Yes po, bracket.
Grabe.
Top box po. Ito po yung...
Previous din to, sir.
Yes po, freebies na po yan.
Grabe, guys, tingnan nyo. Wala na kayong kailangan na iba. Wala na kayo halos bibilin. May bracket. Meron na rin siyang uh, atag dito, top box na high quality rin at malaki, guys.
Top box po.
Marami kayong malalagay dito. So, pag pagka, sir, bumili sila nito, to, kasama tong freebies, pati install, kasama na.
Yes po. Yes po.
Hmm.
Ang sa installment po ay sa warranty. Warranty po natin sa battery ay two years. At saka sa motor hub, two years din po.
Okay po.
At one year sa wiring and spare parts.
Hmm.
Lifetime po tayo.
Lifetime na.
Service.
Halimbawa, meron ka lang ipapa-maintenance, papapalitan, ah, uh, syempre kasama naman talaga yun, katulad ng mga brake pads, mga oil.
Opo. Yes po.
Pero sa service, sa labor, lifetime, libre.
Yes po. Libre po yun. Free na po yun.
Saan naman po, sir, yun ginagawa? Dito rin po.
Ah, dito lang din po sa Yadea Roosevelt.
Yung mga interesado natin na viewers dyan, sigurado ko nag napupugian talaga sila dito sa unit nyo. Ano naman po yung mga, uh, kumbaga yung mga payment terms nyo or kung cash, magkano naman po ang pricing ninyo? Kung may promo ba kayo, sir, or ano, para malaman nila.
seventy-two thousand five hundred hanggang August eight po, naka-promo po kami ng one thousand.
Ano naman po mga tinatanggap nyo na payment pagka installment?
Um, sa home credit po at saka credit card.
Ah, pwede.
Ito po sa credit card ang installation.
So, so, sir, kung wala silang credit card, uh, basta may home credit, pasok sila.
Pwede tayo. Home credit. Yes po.
So ano pong mga ano kaya requirements natin if ever lang na mag-home credit?
Sa one valid I D lang po. One valid I D.
One valid I D.
Yes po. Yun lang po. Isa lang po at saka mismo yung taong kukuha.
Pagdating naman po sa stock, sir, ng mga colors ninyo, ano po yung parang uh, best seller nyo dito or ano po yung mga may available na talaga pag dinayon nila kayo dito?
Uh, sa lahat po ng unit natin ay lahat po meron at variant makukuha natin sa warehouse. Agad-agaran.
Ah, okay.
Yes po.
So ibig sabihin po, ah, kung dumayo po kayo dito, ah, pwede kayong ma-assist ni sir at mabigyan kayo kaagad-agad same day ng unit, same day release, kaya rin po.
Yes po. Yes po.
Oh, grabe guys, no? Ibig sabihin, para ka talagang na, kumukuha rin ng mga, yung motor talaga nasa mga kasa, no? Dahil available lang stock, one day processing, at talagang mga very accommodating sila dito guys. At ah, ah, matagal ko na nakikita tong shop nila, talagang legit to guys na ah, tindahan talaga, store talaga sila ng mga ah, e-bikes. At ipapakita ko rin sa inyo yung mga iba pang available nila na units dito. Ah, puro e-bikes na quality talaga, merong pang pamilya, merong pang solo or ah, pang magjowa dyan, pwedeng pang business, ayan. So, marami tayong mga units na available dito. So, sir, dito sa motor na to, ano ba yung mga advantages nito? Kasi yun yung parang ah, magiging final na thoughts nila eh.
Uh,
Ah, pagka versus kukuha ba ako ng ah, conventional na motor na one two five or one ten c c, o i-consider ko kaya itong ah, ebike? Ano ba yung mga advantages ng ganito? At saka pagdating naman sa mga portals or charging stations na Pilipinas, ano ba yung mga pwede mong mabigay sa kanila, sir, na advice pagdating?
unang-una po sa lahat, pag naka-e-bike po ay napakatipid.
Ayun, number one.
Yes po. Hindi ka naman mamroblema sa maintenance at saka sa gasolina at iwas tirik na po ito dahil water resistant po ang unit natin.
May nakita nga akong video guys na lumalangoy sa baha. Guys, itong motor nila at talagang legit na pwede mong ilusong sa baha, sir, no? Kahit malakas ang ulan, wala kang puproblemahin.
Yes po. Yes po. Yes po. Ang um, pagcha-charge naman po ay rekta na sa outlet natin, two twenty.
So para ka lang nagcha-charge ng cellphone, no?
Yes po.
Diretso sa outlet.
Yes po. Ganun lang po kadali.
Tapos pag sir, ano naman, medyo lumayo sila ng konti at uh, ano ba yung mga pwede nilang puntahan na malapit na pwede nilang pag-chargean if ever?
Unang-unang tip ko ay dun sa gasolinahan. Yes po, may mga outlet at syempre makikisuyo lang tayo.
Gasolinahan meron din. Sa mga malls, meron din ata, sir, no?
Yes po, mga malls, mga outlet lang din po.
Oo, alam ko yung mga M O A, S M malls yan, mga Robinson, marami yan guys. Kaya kung mga city driving lang naman kayo at uh, sabi nga ni sir, pwede kang dumiretso ng Pampanga, pwede kang mag-Rizal balikan, hindi ka mabibitin, isang full charge, no?
Hindi na. Yes po.
So ibig sabihin, kung ikaw ay pumapasok lang sa trabaho, pagpalagay mo na within Metro Manila, hindi ka magcha-charge dito araw-araw. Kumbaga, ang charging mo dito baka every three, three to five days, no?
One week.
Depende na lang kung talagang ah, maghapon ka talaga na nag-, nagbabiyahe.
Kaya eh.
Yung kasing impression sir ng ibang viewers noon, yung unang labas pa ng mga ebike ay parang mahirap ang maintenance, baka madaling masira. Pero ngayon dito guys, dito maganda na yung kanilang warranty. Nagpo-focus na rin sila sa safety feature, hindi lang sa looks at sa performance. So mga fire and water resistant na rin itong mga motor nila ngayon. At talagang grabe yung features nito guys, pati yung looks. Hindi mo mapapagkamalan na ano, na ebike, no? At uh, bago ko makalimutan, matulin din siya guys. Uh, tinesting ko siya dito at yung power niya talagang nandun. Kaya niyang mag uh, top speed ng seventy-five, no?
seventy-five.
At ang bilis niya makuha yung seventy-five. Parang malaka, para siyang one two five or baka mas malakas pa siya ng konti kung sa arangkada lang po, no? Parang walang pinagkaiba. Tapos maganda rin ang braking system niya. Naka dual disc brake na rin. Tubeless na rin pala ito guys, ah, ah, bago natin makalimutan. At ngayon naka L E D na rin, high beam, low beam, may hazard, may cruise control, at uh, yun, busina, yan, kasama yan. At ang ganda na rin ng kanilang panel nila, no? Talagang colored na rin at talagang para kang ano, para kang nakasakay sa sasakyan kasi pag nakabukas siya, talagang ang ganda tingnan.
Pwede rin po i-connect sa cellphone, sir.
Pwede rin connect sa cellphone.
Yes po.
Ano may meron po kayong app?
Meron po kami application sa Play Store.
Ah, ano pong pangalan ng application?
Yadea lang po. Yadea app.
Yadea. Tapos ano po mga pwedeng nilang magawa doon sa
Um, pwede natin, kung makalimutan ng susi, gamit ang cellphone, i-start na natin ang unit natin at pwede na rin ma malak.
Ah, keyless din pala to, guys. Oh, grabe, grabe yung features dito. So, anything naman na kailangan yung i-upgrade or i, uh, sa maintenance, dito lang pupunta sa sa Yadea Roosevelt at uh, i-assist nila kayo at meron naman silang mga nagre-repair or technician dito para sa any concerns nyo.
Yes po, sa Yadea Roosevelt.
At huwag nyo kalimutan guys, may freebies ito. Hanggang kailan tong mga freebies nyo, sir?
Hindi man to nawawala po ito, sir. Tuloy-tuloy po ito.
Ah, kasama talaga siya.
Yes, yes po.
Bracket at saka um, top box, no?
Top box. Yes po. Free na po namin to. Yun na po yung namin sa kahit anong unit po.
Mm, free. Free talaga siya, guys. So, ah, sa lahat ng sa lahat ng unit.
Yes po, sa lahat ng unit.
Oh, oh grabe guys, no? Lahat pala may freebies at talagang hindi ka na bibili, 'di ba? Sa presyo nito, isang set na. At kumpara pala sa mga motor, no? Siyempre, yung iba diyan na ah, bago pa lang o nagbabalak pa lang magmotor, nakita nyo tong video, ang tanong nila, sir, pag ba nasa kalsada ako, paparahin ba ako ng enforcer? Pwede ba akong hanapan ng lisensya dito? Ano bang papel ang dapat dala ko sa ganitong ebike?
Uh, ang unang natin dyan concern ay wala pa namang binaba si L T O as a memorandum na manghuhuli. Kung hindi naman talaga tayo pasaway. Tsaka, ang, ang ipapakita lang po natin once na maisita ay ownership certificate at tsaka manual po natin.
Tama.
As patunay na electric vehicle po tayo. Depende po sa city ordinance.
Ayun, depende rin sa city ordinance. Kumbaga kung saan kayo nakatira, saan kayo gagamit nito. So itong unit na to guys, itong Explore, naka-promo siya, ah, kapag cash meron siyang less one thousand pesos na discount. Dito lang yan guys ha, sa Yadea Roosevelt. At ilalagay ko na lang yung contact name at contact, ah, number nila dito sa screen kung merong mga interesado sa inyo. So yun lang guys, ha, dito lang to sa Yadea Roosevelt. Marami pa silang ebike dito, iba-ibang units, may pang pamilya, may pang solo rider. See you sa ating next video guys. Marami pa tayong i-review no, ng mga affordable na motorcycle. At, ah, itong first ebike review natin guys. So sana nag-enjoy kayo. See you on the next video. Bye bye.